Ari na gid ya ho. Nakapanlamang na naman tayo ng kapwa ngayon. Yamaha Aerox one five five nga pala ito. Napakasariwa nga pala ng kondisyon nito. Makita nyo naman, oh, parang salamin niya, no? I-zoom natin, ipalapit natin. Baka makita mo pa yung kakapalan ng muka mo dyan, no?
Speaking of kakapalan ng muka, ako lang pala yung makapal ang muka dito. Dahil tingnan mo naman anong kakapal ang muka, hingian ka bala ng twenty-five K na discount. Siyempre, sa akin lang yan. Ako lang makakagawa niyan.
Siyempre, hindi ko yan magagawa kung wala ang step one. Pangiti-ngiti lang ako dyan. Pero sa loob niyan, mas malaki yung ngiti ko. Kasi pagtingin ko pa lang ng papel, binibilang ko na kung ilan yung ginansya ko. Puta, one, two, three. Hindi mababa ng twenty K ang ginansya natin dito. Jackpot naman tayo. Ay, ako lang pala. Pero huwag kayo mag-alala sa sinabi ko na step one.
Hindi ko naman din sasabihin ang step one sa inyo kung hindi ko i-share, no? So, bigyan ko na lang kayo ng konting tip kung ano ang step one. Ang step one nga pala ay ang paghahanap ng sira sa isang motor kahit alam mo na perfect condition ito. Katulad na lang nitong motor na tinitingnan ko, oh. Tingnan mo naman bala.
Sinabihan ko pa ba naman na, "Boss, wala pala itong decals ang motor mo? Hindi mo ba alam na five K ang decals niyan?"
Kahit na ang totoo niyan ay tag five hundred lang yung decals niyan. Siyempre, dahil kailangan naman ni bossing yung pera, pumayag din naman siya agad. Konting panlalamang sa kapwa lang yan, guys, ha? Pagkatapos nyo manlamang sa kapwa, magsimba lang kayo at humingi ng tawad. Pagkatapos, pwede na ulit kayo manlamang ng kapwa. Ganon lang yan, paulit-ulit lang yan. Ito, ibibenta ko naman ito ng mahal. Pero hindi muna ngayon. At sabi ko nga kanina, i-decals ko, i-decals ko talaga ito, pero five hundred lang ang decals nito. Kaya kung gusto nyong malaman ang step two, step three ko sa pangbabuy and sell, follow.